Aha. So ayun na nga mga pamangkin, no? Dito tayo ngayon sa 7-Eleven sa may Sambaville. Half day ride tayo ngayon. Time check natin, 2:22. Kasama ko si Master Toto Elvin TV. Subscribe kayo dyan. Malapit lang yung pupuntahan namin ngayon. Pupunta lang kami sa Sitio San Roque sa Baras Rizal. Actually, napuntahan na namin yun ni Kuya Mong Bikers ni Rizaldi nung last week. Pero, ayun, mission failed kami sa pakay namin nun. Ngayon, tatry lang namin ni Master puntahan yung liguan doon. Yung na-discover namin na, actually, hindi na-discover kasi may mga naliligo na rin talaga doon. Pero, ayan, try natin i-vlog. Napakalinaw ng tubig, makikita nyo mamaya. So, ayun, hindi natin ngayon kasama si Kuya Mong Biker, si Rizaldi, kasi nag-infanta sila kasama nung isang tropa din natin, si Louie. So, ayun na nga. Samahan nyo kami sa ride namin ngayong araw.
Ahon, ahon. Ahon tayo lang. Ahon tayo mga buddy. Yung si Master sa likod ko. Ah. Inunahan ko na kasi ensayado to eh. Nag-ensayo to kahapon sa Blue Mountain. <laughs> Hindi ako makapag-1 ko sa pinakataas na ahon. Hirap, nakakapagod lang yung ano dito. Dito sa Marikina, nakapag 1 pa. Yung ahon ng Hero, 1 Ay, jackpot. Oh boy. Ayun, napasarap yung weather. Ah, sarap ng hangin. Ahon, ahon na. Time check, 5:25. Nandito yung... So ayun na nga mga pamangkin, papasok na tayo ng Sitio San Roque. Liliko tayo dito sa kaliwa. Tingin-tingin muna tayo, baka biglang may sumulpot. Simula na tayo ng ahon. Simula na ng ahon, let's go! <laughs> Pero itong ahon na to, maiksi lang naman to. Maiksi lang naman tong ahon na to eh. Pero pagdating dun sa unahan, meron pang mga banayad na ahon. So medyo may katarikan lang din tong ahon na to. Pero maiksi lang siya. Kahit paano naman, nakapag-ensayo naman tayo ng mga nakaraan.
3:53 na mga pamangkin. Malapit-lapit na tayo sa pupuntahan natin. Ayan. Konti na lang. Oh, saan kaya papunta tong pakaliwa na to? Ito na. Ito, meron tayo ditong madadaanan na tulay. Itong ano na to, ilog na to, kapag binaybay mo to, padiretso doon. Doon din galing tong tubig na to, doon sa pupuntahan natin. Dito pa lang kita mo ang linaw ng tubig. Na syempre mas lalo yung pagdating natin doon sa liliguan natin. Let's go! Walang banayad-banayad. Dito na yung simula ng ahon. <laughs> Meron pa dyan sa una.
Yung batis oh.
<laughs> Ay hindi, banayad lang din pala dito.
Banayad lang. Parang tingala lang tingnan pagka sa baba.
Tama nga.
Budol na ano, budol na tingala.
<laughs> Basic na budol na. <laughs> Ito na yung huling ahon na may katarikan.
Tingala na oh.
Pero hindi naman siya mahaba.
Naparit yung ahon. Pero
Pagliko dyan, banayad na. Konting rough road.
literal na banayad to. Ayan, rough road na.
Banayad. Banayad ang inis. <laughs>
Ito, rough road na to. Putol na yung semento.
Nandito na lang yung sementado.
Grabe ang hingal.
So ayun na nga. Karga na ulit tayo. Bumili lang tayo ng konting food trip para habang naliligo tayo. Meron tayong konting kinakain.
Bibili natin ng ano.
Malapit na tayo. Actually, dito sa paligid na itong Sitio San Roque, marami na rin mga resort dito. Ito, Nifled Orchards. Doon sa unahan, papunta ng Lihim na Batis, tas yung iba pang mga resort na kasama nun. So, ayun na nga. Yung dulo na yan, kapag kumanan ka dyan, ay dito, pakanan. Yan na yung papunta ng ano, Tinadtaran. Itong kaliwa, ito yung papuntang Lihim na Batis. Yan. Dito tayo papasok, papunta ng Tinadtaran.
Tadtad ba yun? Tadtad?
Tinadtaran?
Tinadtaran? Tadtad.
Ayan, dito.
Ito lang mga bate.
Ah. Ito yung daan sana, pag diniretso mo naman to, titingin namin na may daan palabas ng Canumay.
Yung mga bate. Paahon. Anong ano yan, master, yung paahon na yan?
Kaso, hindi na namin sinubukang puntahan.
Yung mga bate.
Kaliwa. Dito kami sa kanan.
Kanan na tayo dito. Let's go.
Ng Tinadtaran. Tinadtaran.
Ayun pala yung pangalan niya. Tinadtaran. Ayan, yung mga bata doon din galing to malamang. Naligo din sila.
Oh, saan yung Tinadtaran?
Diyan lang sa baba, no? Diretso lang.
Oo, cool. Maganda doon. Salamat.
Woohoo! Trail, oh. Yeah! Oh, alalay, may mga bubog. Ayan. Time check natin, 4:22. So, may time pa tayong mag-chill. Aha. Mahaba-haba lang tong lusong na to. Ay, hindi naman pala siya totally mahaba. Matarik lang siya. Ayun, napadyakan naman natin to dati. Padyakan naman natin siya ng walang tuhod. Ayan, no. Ah, ito na yung may kakanin. Ah, baba na to. Ay, may naliligo nga. Gandang hapon ho. Ayun. Ay, may mga naliligo nga. Woohoo. No, master, talon na.
Beautiful water.
Talon na tayo. Una ulo.
Pero ano siya,
<laughs> Dito kita mo yung ilalim ng tubig, oh.
umaagos siya doon galing sa taas. Hindi siya falls eh.
Ayun, oh.
Bali, ilog siya. Pero pagdating dito, malalim siya.
Ito malalim tong part na to eh.
Ganda. Ang lamig siguro ng tubig dito, master, no?
Lagpas tao.
Yan ah. Ganda.
And dito nagano lang konti tubig kasi may naligo.
Tinadtaran ang tawag dito sa batis na to.
Pero masarap tong liguan.
Tinadtaran.
So ayun na nga mga pamangkin, time check natin, 4:37. Dito na tayo sa destination natin. Ang pangalan pala nitong paliguan na to dito sa Sitio San Roque, Tinadtaran.
Hindi ba? Tinadtad. Tinadtaran. Akala ko tinadtad.
Ayun. <laughs> May mga nakasabay tayo dito na ayan, nag-picnic.
Nagmumotor.
Ayan sila kuya. Nagluluto sila ng pagkain. Ito yung paliguan dito.
Ano?
Ganda ng tubig.
So ayan. Ligo na tayo.
Ligo na tayo.
Habang may oras pa, habang may ano pa tayo, may time pa tayo.
Ganito na tayo, hindi na tayo maghubad, oh.
Lamig na ito. Ako hindi na ako, baka damit lang master tatanggalin ko eh.
No, kasi pag naghubad, ano na?
Lamig na ito, sigurado.
Hindi na ako maghubad.
Lalo na gantong panahon pat paghapon, ang lamig na ng hangin.
Hindi na ako maghubad kasi lalong malamig pag naghubad, eh.
Ang hirap na itong ano, ang hirap na itong <laughs> pag umahon ka niyan. Ayan. Malalim-lalim yung tubig.
Ang maganda, wala ka nang gasto.
Oo, yun, ayun din ang ano.
Hi!
Pero sa TikTok ko rin, sa TikTok mo. Maganda rin mag-upload ng mga content mo.
Bihira ako mag...
Toto Elvin TV, magda-dive. Let's go! Woo! <laughs> Woohoo! <laughs> Sarap! <laughs> Kailan pala master na Woo! Sarap! Yun, no? Lakas ng alon. Ah, doon pala maganda tingnan doon sa mataas. Ay, sa taas ka. Ah, linaw na ang tubig dito banda sa part na to.
Ano kuya? Ano palang pangalan mo kuya?
Tuto po.
Ikaw si?
Pakon.
Pakon. <laughs> Ito.
Liit po.
Margie po.
<laughs> Liit.
RG. <laughs> Ikaw?
Margie. Margie. Margie.
Ah, Margie. Ayan, taga dito lang kayo sa may taas, no?
Opo, kalati Margie lang po sa taas.
Opo.
Ayan, papatour guide kami ha, kung sakaling bumalik kami dun sa may ano,
Opo, opo. Opo.
Opo.
Ito po Margie, tandaan nyo.
pupunta namin yung falls.
Margie.
RG. Ito po, pakundot.
<laughs>
Margie!
Yan sila yung mga bata na mga taga dito lang din sa may taas. Sila yung nagsabi na meron din daw ano dito, meron din daw falls na pwedeng puntahan. Yun nga, yung Pakamatay Falls. Kung sakali man na bumalik kami, na balikan natin, puntahan natin yung falls. Pwede tayo sa kanila magpa-tour guide. So ayun na nga mga pamangkin, time check natin, 5:44. Medyo ano na, padilim na. So ride out na rin tayo dito. Ganda rin ang experience natin dito sa niliguan natin. Ang pangalan pala na itong liguan na to is Tinadtaran.
Taran bata.
Yan, Tinadtaran.
Tinadtaran bata.
Sabi ng mga bata dito, may falls pa daw pala na pwedeng puntahan dito. Nakakatakot lang yung <laughs> pangalan. Pangalan daw ng falls, Pakamatay Falls. Pero siguro kung sakali mang mai-set din natin yan, pwede nating puntahan. So ayan, ride out na kami dito. Let's go! So ayun na nga mga pamangkin. Inabot tayo pa rin ng dilim. Time check natin, 6:06. So siguro dito ko na lang i-end tong video ng ride natin ngayong araw. Half day ride lang tayo. Then ayun, sulit naman yung napuntahan nating liguan, yung Tinadtaran, yung maliit na lagoon dito sa Sitio San Roque, Barangay Pinugay sa Baras Rizal. So ayun na nga, napag-usapan namin ni Master kanina, baka daw kung sakali man babalikan nila yung lagoon, then isasama niya yung mga kagrupo niya, yung SBC Cycling. Ayan, baka siguro kung sakali mang pumunta rin ulit sila doon, try ko rin ulit sumama. Kasi maganda yung ano, maganda yung lugar. So andito na ulit tayo pala sa Marilaque. Ito. Marilaque Highway na to. So ayun na nga. Siguro hanggang dito na lang. Kung nakaabot ka sa part ng video na to, please like, share, and subscribe. Marami pa tayong hahuntingin na budol. So ayun, see you sa next ride. Ride safe mga pamangkin. So ayun na nga mga pamangkin, puso-puso na ulit. Hanggang dito na lang video natin. See you next ride. Paalam na kayo kay Master. Bye-bye. <laughs> Subscribe kayo mga pamangkin, Toto Elvin TV. Lalagay ko na lang yung link ng YouTube niya, ng channel niya sa description. Subscribe niyo yan.